Hello everyone! Hello mga kachika! Welcome ulit sa ating channel, Chika Mom Vlog. So ngayon mga kachika, nandito tayo, or mga kapwa ko kasari, kumusta? Happy selling po sa ating lahat. So nandito tayo sa Home Store. So gusto ko lang i-update sa inyo yung mga kaganapan dito sa Home Store, kung ano yung mga bagong mga, mga produkto ni Home Store, and of course yung mga uh, bagong kagamitan ni Home Store sa kanyang tindahan. So nandito tayo ngayon sa loob ng Home Store. So dito tayo mauna sa labas. So ayan mga kasari, nandyan si Indat. <laughs> Nag-arrange. So ayan, yan yung uh, kasamahan ni, ng kapatid ko, si Indat. So siya ang nag-arrange ngayon sa mga ano ba yan? Junk food. So, So ayan mga kasari, nandito tayo sa entrance ni Home Store. So makikita nyo na punong-puno ngayon ang tindahan ni Home Store. So ayan yung mga soft drinks. So yung last nga delivery mga kasari, Coke lang yun at saka Sprite. So may na-additional tayo nga uh, Royal. And then nandyan din yung mga Cobra. Yung bangus, sobrang ano po nito, saleable ng items na yan. Tapos ito na lang yung stock ni Home Store na bigas. So ayan, nabawasan na po yan. So makikita nyo na nag-arrange si Indat kasi nga may mga bagong bagong kagamitan si Home Store. So andyan pa yung ibang mga produkto mga kasari, nandyan sa uh, baba, hindi pa na buksan. So ayan, wala na. So ito yung bagong rack na nabili nila sa Maynila mga kasari. Ito yung rack. Medyo mas matibay siya compare dito sa naunang bili ni Sister Rose. So kung mapapansin nyo mga kasari, yung dito sa gitna is, ano sa gitawag ani? Mura siyag <laughs> sa tawag ani ana? Screen. Oh, mura siya, para siya uh, screen, para siyang screen. Pero matibay to siya na screen pa. Ay, hello. Bakit ikaw nakabulingit? Ha? Wala pa ikaw chinilas. Kuha ka ikaw chinilas doon ka. Mm-mm. So makikita no, napakaganda ng arrangement sa mga junk food sa bagong rack ni Home Store. So bilangin natin mga kasari ha. one, two, three, four, five, six. So anim na rack yung na-install ngayon mga kasari. So parang nag-start yata sila nung isang araw pa nitong pag-install sa rack. So makikita nyo, napakaganda ng arrangement sa mga dilata yung bagong rack dito sa bagong rack. So ayan, makikita nyo dyan sa taas, wala pang na-display. So ganyan po yung sa ano niya, sa likod. Ah, hindi siya screen.
So, parang safe yung ano nyo. Para siyang metal. Yan. Hoy! Tura akong anak, oh. Hi, baby! Nagunsa ikaw diha? Oh, you, you want to play? Oh, help ikaw atindat. So, ayan mga kasari, yung mga junk food. Sobrang ganda tingnan. Makikita mo talaga na parang katulad talaga sa mall. Ha? Oh, quiet sa akin. Nag-vlog pa si mama. Napaka-organized kapag ano, ah, maganda yung rack. Malinis din tingnan yung tindahan.
Basket, babas, basket.
So, ayan. So, yung old na rack mga kasari, nilagay na dun sa likod. So, pwede yun siya lagyan ng mga, ah, stocks. Pwede siya ilagay dun sa stock room. Ayan. Shh! Ayun, samok diha, ha? Makasaban mong Ate Indat. So, ayan. Dahan-dahan ko lang i-ano sa inyo yung, ah, yung mga product. So, di ba, ang gandang tingnan at tapos malinis. So, ito, may natira pa siya na ano. Ito yung old rack. Ito ang nilagyan nila ng sabon. So, dami pang i-arrange ni Indat. <laughs> Kapuya ni Dat, uy. <laughs> Sobrang pagod po nito mag-arrange. Oh. Andyan pa. May mga sabon pa sa sako. Nandito pa. So, nag-rearrange talaga si Home Store. So, nandito sa kabila mga kasari, ito yung, ah, unang, unang rack na na-purchase ni invested ni investment ni Rose. Ito yung screen. So, nandito yung mga ano dito dati dito doon to sa likod. Ngayon nandito naman sa, ah, katabi na siya ng mga pansit canton. So, hindi pa tapos ang arrangement, pero nag-vlog na lang ako para maka-update ako sa inyo kung ano yung mga bagong kaganapan kasi matagal na tayong hindi nakapag-update kay Home Store. So, ayan, punong-puno pa din yung mga biscuits, mga candies. So, may mga product pa mga kasari na hindi pa na-display. So, ayan, mag-update na naman tayo by next, uh, next day, for the next day. Kapag ano na talaga na na-arrange na nila lahat. So, same pa din yung dito. So, dun lang sa dulo mga kasari, nandun yung, uh, yung bagong rack lang. Tapos dito, yun pa din ang mga stock natin dito. So, medyo madilim dito kasi hindi ko na inilaw yung, uh, ilaw. So, andyan yung mga diaper, nandyan sa taas.
Tapos dito naman yung mga Milo, mga hello! Ayan si Bulinggit. <laughs> Yung anak ko, sunod ng sunod. So, ayan. Nandito, meron tayong ano sa swak mga kasari, oh. Buy ten, one free. Meron siyang isang sachet na libre. So, hindi na yan inano ni Home Store. Ayan. So, yung iba may mga barcoding na yan siya mga kasari. Pero, dito wala. Hello, Saron. Saron? C C T V ron, no? So, dito, ito pala yung ano, oh. Ay, yung mga ibang luma, mga kasari na rack, nandito pala sa, ano, hindi ko napansin kanina, nandito pala nilagay sa, ah, dito sa likod, yung sa mga sabon. So, nandito pala sa likod. So, andyan yung mga stock natin ng mga katol, yung mga tray, mga styro, nandyan pa din, yung mga bilao tray, yung mga tawas nandyan. Ayan, may mga stock na naman bago na mga pitchil. So, ayan. So, napakaganda. Para na siyang, ah, matawag mo talaga siyang minigrocery. May duyan na din. Ayan. Tapos, andyan yung mga cellophane soap. Ayan, paubos na yung itlog. Isang tray na lang yan. May mga school supply. Ayan. So, ito yung nasa likod, mga kasari. Ayan. Since busy pa sila, ayan, ako naman ay nag-ikot-ikot. So, next day na lang tayo mag-price update kapag tapos na yung, uh, arrangement ni Home Store. Kasi ang dami pang stock na hindi na-display, so hindi pa tayo makapag-update sa kanyang pricing. So, available pa din ang mga all-purpose flour, yung malagkit, yung munggo, tapos yung asukal, konti na lang din. Oh. And then, nandito yung retail natin mga kasari, hindi pa nakapag, ano yan, oh. Makikita nyo, wala pa masyadong display. So, ibig sabihin, malakas din ang kanyang retail kasi mostly may mga pumupunta din talaga dito na gusto lang mag-retail. So, yung counter, <laughs> new arrangement na naman. Uh, dati dito yung uh, computer, ngayon nandun na naman sa dulo.
So, dito din mga kasari, meron na din na din pahuli si Home Store. Meron na din siyang available na mga prutas. So, ayan oh, yung orange niya mga kasari is nasa twenty pesos per piece. Yung malalaking apple, nasa thirty pesos lang. Sobrang laki oh. Ayan. Ano ba to? Orange ba to? Punkan. Pila, pila na isa ka ano la, ah, dat?
Twenty.
Ay, lemon pala to. Lemon. Lemon tsaka orange. So, ayan. Meron na din siyang mga paprutas. So, malakas ito kapag uh, December, yung prutas. Lalo na kapag bilog. So, still available pa rin yung mga ice cream nandyan. Yung mga frozen product. Yan, yung retail na mga ano ni Home Store. Meron din siyang grapes. Ang grapes dat pila?
Eighty ang half kilo.
Ah. So, nasa eighty pesos daw. Per pack na na, no?
Ah.
So, yan lang ang kaganapan dito sa Home Store mga kasari. And sana nag-enjoy kayo sa ating vlog ngayon. And hoping na sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe Chika Mom Vlogs. And then, pakiclick na din po sa uh, ating notification bell para updated kayo sa mga bagong upload natin na video. So, sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, follow na din kayo, Christine Arana. Bye-bye, guys!